Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnata ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga tol. Bakit nga ba nag-aayuno ang mga Muslim sa buwan ng Ramadan? Una, una, higit sa lahat, kaya nag-aayuno ang mga Muslim sa buwan ng Ramadan ay sapagkat ipinag-utos ito ng nag-iisang tagapaglikha, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi niya sa uling kapahayagan ng Quran mga tol, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. O kayong mga mananampalataya, nagsisampalataya, ipinag-utos sa inyo ang mag-ayuno katulad ng